Kumalat sa social media ang larawan nina John Luis Olarte, Jerry Olarte at Ronald Alomdo. Nakiusap rin sa IMINDS Philippines ang pamilya ng mga biktima na ipost ang larawan ng tatlo dahil missing anila ang mga ito. Ayon sa pamilya ng mga biktima, nagdeliver umano ang mga ito ng kambing sa isang Comini Bonsuan Tan. May fourteen, twenty twenty-five, nang maipost sa page ng IMINDS Philippines ang larawan ng mga biktima. Ayon sa impormasyon ng pamilya ng mga biktima, huling nakontak ang mga ito noong May eleven, twenty twenty-five, ganap na alas siyete ng gabi. Nakarating na rin sa kinauukulan ang paghingi ng tulong ng mga pamilya ng biktima.
Ah, ito nga pong ah, paghahanap dito sa tatlong bangkay ito ay nagsimula po uh, noon pong nakarating sa ating himpilan ng ah, Maguindanao del Sur Police Provincial Office na meron nga pong ah, biyahero ng mga hybrid na kambing na nawawala at ah, sinasabi po na napadpad dito sa Maguindanao del Sur upang mag-deliver ng kanila pong mga paninda. At ah, nung araw din po na yon ay ah, patuloy na po sila pinaghanap ng pamilya at wala na pong ah, contact o pagkakaalam kung nasaan sila. Kaya po, nung nakarating ito sa ating himpilan ay ah, agad pong ipinag-utos ng ating pro- ah, butihing Provincial Director, Police Colonel Ryan Bobby C. Paloma, na bumuo ng isang tracking team para po matrack kung nasaan po itong ah, mga sinasabing nawawala na nag-deliver ng kambing.
May twenty-three, twenty twenty-five, nang makarating sa Provincial Police Office ng Maguindanao del Sur ang impormasyon na umano'y nailibing na ang biktima sa Sitio Goma, Barangay Nabunda, Shariff Saydonah Mustapha.
At nung araw nga po ng paghanap, dahil nga po sa laki ng area noong ah, eighteen hectares na taniman ng goma, ay ah, hi- wala pong indikasyon na nakita nung araw na yon. Kaya po nagpatuloy yung effort na ginagawa ng ating kapulisan at kasundaluhan, kung kaya ta nagpatulong doon sa ating mga barangay officials para po ah, makatulong sa pagtatabas doon sa nasabing lugar.
Araw ng Biyernes, May thirty, twenty twenty-five, alas nuwebe trenta ng umaga, nang matagpuan ang tatlong nag-deliver ng kambing pero malamig na bangkay na ang mga ito.
At yun nga po, nung May thirty nga po, habang nagtatabas po ay ah, nakakita po ah, ng indikasyon yung amoy po na masangsang, at anong sinundan po ng ating mga tropa yung ah, amoy ay ah, tumambad nga po yung isang ah, hukay, at nung ah, pinatuloy po na paghukay ng ating kapulisan, kasundaluhan at ng sibilyan, ay doon nga po ah, tumambad yung ah, tatlong bangkay.
Ayon sa tagapagsalita ng Maguindanao del Sur Provincial Police Office, matutukoy lamang kung ilang araw nang inilibing sa lugar ang mga biktima kapag lumabas na ang resulta ng eksaminasyon ng Regional Forensic Unit ng P N P Probar.
Sa ngayon po, ah, hinihintay pa po natin yung ah, eksaktong ah, report ng ating mga nag-examine sa R F U kung kailan po ah, posible or ilang days na po ba tumagal itong ah, mga bangkay na ito doon sa pagkakalibing.
Wala pang natutumbok ang otoridad ng motibo at sospek sa krimen.
Sa ngayon po, yung uh, motibo po ay uh, patuloy pa rin po nating uh, kinakandakan ng investigasyon para po makapagbigay kami ng specific na at konkretong uh, basihan kung bakit ito ginawa sa kanila. Sa ngayon po, hinahayaan po muna natin na gumulong yung investigasyon para po maging uh, detalyado yung aming uh, susunod na progress ng aming pagbabalita sa inyo po.
Nangako naman ang otoridad na papanagutin ang mga responsable sa pagpatay sa mga biktima.
Hahanapin po talaga natin yung hustisya para managot kung sino man po ang, uh, ang uh, may kagagawan sa pagkamatay nitong tatlo nating uh, kababayan.
Jovelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.